Pangulong Aquino ang paglansag sa private armed groups. Sa gitna na rin ito ng mga report na election-related violence katulad na nangyari sa Zamboanga at pagsabog sa North Cotabato. Ayon kay Valte, target ng D I L G na gawing zero private armed groups ang pagdaraos ng twenty thirteen elections.
Yung sa election-related violence naman, ano, yung we have already been making preparations even before. Uh, if you remember, na, na task na po ang P N P, na deputize na ang P N P to help the Comelec ensure that there will be uh, peaceful, non-violent, and orderly elections. Uh, their, their preparations have already started. Part of this is the identification of the election, what we call the election hotspots, and concentrating uh, measures there to make sure that the elections in those areas will be peaceful.
Giit pa ni Valte, nagkaroon na rin ng malaking bilang ng pagbabago ng private armed groups mula ito sa walumpung grupo na natukoy ng D I L G noong two thousand ten. Samantala, dalawa lang anya sa mga nakaupo sa gobyerno ang kakandidato. Ito ay sina dating M T R C B Chair Grace Poe Llamanzares para sa pagkasenador at si National Food Authority Administrator Lito Banayo na naghain na ng Certificate of Candidacy para tumakbo sa pagkagobernador sa Agusan.
That the vice chair, si uh, Emmanuel Borlaza, will be uh, taking over temporarily until a new chair is named by the president. As we mentioned over the weekend, yung term po kasi ng board, ng chair and ng vice chair only lasts for a year. So the entire board is up for uh, reappointment also. Uh, second, uh, I spoke to the former administrator of the N F A, si Administrator Banayo, and he confirms that he has already filed his certificate of candidacy in Butuan yesterday, and that Secretary Procy Alcala of the Department of Agriculture will be designating an O I C or an acting administrator in the time being while the replacement is, uh, uh, while the president is yet to appoint the replacement.
Kasunod nito, itinalaga na ni Pangulong Aquino si dating Isabela Governor Grace Padaca bilang bagong Comelec Commissioner kapalit ni Augusto Lagman. Manunungkulan si Padaca sa Comelec hanggang February twenty eighteen. Samantala, Kati, wala pang direktang sagot ang Palasyo ng Malacañang sa nauna ng pahayag ni Pangulo Aquino na ikonsidera ni P N P Chief Nicanor Bartolome ang kanyang maagang retirement para mas makapaghanda ang susunod na P N P Chief sa seguridad dahil Marso sa susunod na taon ang retirement ni Bartolome kung saan nasa kainitan ng kampanya ng halalan. At yan po ang ating pag-uulat mula sa Malacañang sa tulong ng R T V M. Ako po si Rocky Ignacio para sa Telebisyon ng Bayan.
Maraming salamat, Rocky Ignacio.